Ang kakapusan ay isang problema hinggil sa ekonomiya ng pagkakaroon ng walang hangganang pangangailangan sa mundong mayroong limitadong likas na yaman. Sinasabi nito na ang lipunan ay mayroong kapos na mapanlikhang kayamanan o kagamitan upang matupad ang pangangailangan ng mamamayan. Bilang resulta, hindi rin maaaring matupad ang lahat ng hangarin ng lipunan sa magpasabay na panahon. Dahil dito, may konseptong trade-off kung saan tinitimbang ang kagandahan ng supply ng isa sa iba. Ang kakulangan o shortage sa Ingles ay kaganapan kung saan hindi kayang mapunan ng dami ng malilikhang produkto ang dami ng planong pagkonsumo ng tao. Isang magandang halimbawa nito ay ang prutas na lansones. Napapanahon lamang ang kanilang pag-usbong sa merkado pagkat sila ay tumutubo at namumunga sa iilang buwan ng taon. Kapag ang dami ng lansones sa merkado ay mababa, sila ay maaaring kakaunti lamang at bibihira, o hindi laging pwedeng pakinabangan o gamitin. Kung may sapat na dami ng tao ang may gusto ng lansones, kapag walang supply ng rambutan sa merkado, doon ay tataas ang demand kaysa sa nasupply na dami at saka nagkakaroon ng isang shortage o kakulangan.